May harang dyan. Okay, labas tayo dito sa bahay mga idol. Yan. Pupunta tayo sa pupunta ko sa likod ng bahay namin para maglinis. Para maglinis, no. Ililipit ko yung mga kalat doon. <laughs> Hindi na ako mababasahan yan. So, ito, ligpit na natin ito mga idol. Lagyan natin sa ayos to, no? Yan. May upuan dito. Dito sa loob. Tapos, natin ito ilalagay, ha. Okay. Ilalagay natin dito. Yan. Ito. Ilagay ko dyan. Lalagay ba? Wala na. Wala na siguro, no? Yan yung kahoy. Ito. Yan na. Huh? Ba't may bubong dito? Dapat banda doon ito nakalagay. Banda doon, no? Doon sa lagayan. Yan. Diyan. Diyan ka sa pwesto. Hindi yung pakalat-kalat. Ito naman, lalagay na rin natin, no? May harang dyan. Wala yan kanina. Di bali, tatalunan ko yan.
<laughs> No, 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 no.
Sabi na. Sumobra man yung mali man yung landing. <laughs> Mali yung landing natin guys. Nahapla pa tayo, no? Tapos napasok pag ito na sila. Ano siya, mali. Mali yung landing, mali, mali. Sipyat.